Hi, good day. I am Dr. Anthony So, a physical medicine and rehabilitation doctor. Uh, nandito ako para introduce ang uh, Supreme Pure Organic Barley. Okay? As a doctor, um, gusto, very stressful ang buhay natin. Gusto ko rin serye maging healthy. Tinuturo mo sa mga pasyente, kailangan kumain ka ng gulay, pero kayo hindi ka kumakain. So, nag-research ako. Ano pang pinaka mga magandang gulay nakita ko? Ang barley grass pala. So, ito tayo. Araw-araw, uminom, -araw, -araw umiinom, umiinom. Very convenient. Kasi sa umaga, wala nang magluluto sa atin. So, ito na yung breakfast ko. Ito na yung breakfast ko. Then, kapag uh, sa hapon, saka na pa patayin. Itermit fasting ko na rin ito. Mapapansin ko na lang. Ang sarap na tulog ko. Hindi rin ako nagugutong. Kaya to, umabot ng lunch. Ano na ah, Maganda yung sa restroom every time successful. Yung energy ko, ang ganda. Buong umaga, buong nagtatrabaho, hindi ako mapapagod. Huwag lang basta barley, mag-alkaline, supreme, pure organic barley po kayo. Highly recommended.